Tara, gawin natin tong brooder mga paps. Let's go! Pero bago yan, intro muna. Yon, good day mga paps. So another day na naman. So another video tayo kasi magpa-upload na ulit tayo sa YouTube ng medyo mahahabang video. So sa ngayon mga paps, ang gagawin natin is gagawa tayo ng brooder. So dahil nga mag-umpisa na akong mag-incubate ulit, siyempre may aasahan tayong mga sisiw kahit ilang piraso yan. So yung una kong papisa, nung una kong try, so nasa karton lang sila ngayon. So yung next nating papisa medyo madami-dami din, kaya kailangan natin ng brooder. So yung brooder ko kasi dati, nasira na yung plywood niya. Kaya sabi ko gagawa na lang ako ng bago, pero naisip ko magastos naman kung magsisimula ako sa talagang kahoy uli, plywood, ganon. So may naisip ako, yung aking lumang azolla pond na yung sirang ref. So naisip ko, yun na lang yung gawin kong brooder. So ayusin na lang natin. So meron kasi ako dito isang ganon na hindi dumadami yung azolla. Tingnan natin. Ito mga pops. So kahit punuin ko pa ito ng fertilizer, nag-umamit rin ako ng synthetic. Hindi ko alam pero ganyan lang talaga, hindi dumadami yung azolla natin dito. Pero yun sa ibang tub naman natin na ganito, napupuno naman. Kaya sabi ko ito na, lipat, tanggalin ko na lang to, linisin ko at gawin kong brooder kasi ang ganda niya, isang hawa siya. Tapos nandito pa rin kasi yung takip nito, nandun sa manukan. So ayusin natin. Tara, gawin natin tong brooder mga paps. Let's go!
Yon mga tropa, ito na yung itsura niya. Nailagay na natin yung screen. So maliliit lang din yung nilagay kong screen. Ayan, nakikita nyo, nasalo siya ng foam na tinira natin. Pero hindi siya nakalabas. Kalubog pa rin siya dito sa, ano bang tawag dito, parang aluminum to eh. Parang may kamukha lang eh, no? Pero brooder to mga paps, lagay ng mga sisiw ah. <laughs> Kamukha eh, no? Tapos yung tinanggal natin dito na foam, pero nilagay ko sa loob. Ayan. Bali dyan tayo mag-iilaw. Yan sa part na yan. Ito wala dito ilaw. Tapos open yung taas. Para may choice yung manok kung gusto nila dun sa may init o kaya naman dito sa sakto lang. At yun mga paps, no, natapos na natin yung ating DIY na bro. So may kamukha lang siya pero brooder to para sa sisiw paps. So isa naman hindi natin pakinabangan yung ating ref tab. Madali lang siyang gawin eh kung ikukumpara natin dun sa mga kahoy, plywood, kasi nga ito, yari na talaga siya. So yung wiring saka ko na lang gagawin kapag may materyales na tayo. So thank you Paps kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng video. At kung di ka pa naka-subscribe, subscribe mo na mga Paps. And thank you ulit sa panonood. Bye!